Hayaan mo lang, huwag mo galawin. Uy, gosh.
Guys, visit natin to guys. Super the best dito.
Yeah, yeah. More rides. Didiretso na tayo ng Vermosa. Ito ang pangalawang B G C ng Cavite. Sobrang ganda dito kasi marami ring tumatambay ng mga big bike at iba-ibang bikes na ito yung tinatawag rin ng B G C ng Motor Street, pangalawang Motor Street, which is, ayun nga, ang Vermosa. At tatambay lang tayo sa gabi kasi wala na rin yung Motor Street. At uh, sinarado na nila, kaya nakakamiss rin tumambay at makasama ang mararaming big bike. Nangyari? Nangyari? Uy, gosh. Naka-play. Uh, ano naipit? Uy, gosh. Ah! Ano yan? Nag-slide? Huwag mo galawin. Hayaan mo lang, huwag mo galawin. Uy, gosh. Na-slide ata yun eh, no? Tara, tara. Ha? Sige, una ka. Grabe, sir. Nag, na-slide yun, I think. Ayun yung mahirap pag na-slide ka tapos crack pa. Grabe, sir. Sa bawat paglalakbay at sa bawat pagbukas nyo ng ma- makina, palagi nyong isipin, ang tamang finish line is nasa bahay. So, ayun, uh, dediretso na tayo ng Vermosa. Our first time lang natin mapupuntahan ang pangalawang Motor Street.
which is sa uh, Cavite pa. Ang simoy ng hangin dito ay napakalamig na. Medyo malapit na tayo ng Vermosa, men. Ah, yan. Gaganon na tayo.
Doon pa banda kasi nandun yung Starbucks.
Ah, nasa unahan pa.
After lang ng Starbucks may ano, may
Ah, okay. Ito, Vermosa Building. Andito na tayo. Uy, grabe oh. Ito, angas na ito. <laughs> Kasama na. Sige. What's up? Dito oh. Hello po.
Dinadaanan kayo doon?
Ha? Hello po. What's up? What's up? What's up? <laughs> Kaya nga eh.
Ngayon lang nagkita ah.
Parang di yung kasama eh, no? <laughs> Parang di na kasama eh.
Birthday mo daw, pre.
Oh, birthday niya.
Papababoy. Ah, happy birthday! Gastos sa bahay.
May libreng music pala dito, ano? At maganda ang puntahan dito. Tambayan talaga. Parang motor street lang, maraming mga um, motor na tumatambay, no? Dito lang sa Starbucks at mga kotse rin. Tapos maganda pumunta dun, no? At kumain. Daming mga bilihin. At dito, ay, puro kotse. Kotse, motor ang pwedeng puntahan dito. Saan kayo kadalasan tumatambay dito?
Dito, tapos doon sa sa loob. Food trip oh, may live band dyan eh.
Ah, sa loob. May ano?
Live band.
Oo nga eh. Ganda nga oh.
McDonald's dito. Ayun oh. Mamaya pasok tayo doon.
Oo, pwede.
Pero may ano doon, yung K F C doon. Doon tayo papasok oh.
Ano yan? May ano?
Live band.
May, ent may bayad entrance wala?
Entrance? Wala, wala.
Wala. Ah, okay. Goods.
Pwede ka umupo doon kahit wala kang order.
Pero masarap pa rin umorder ka dun.
<laughs> Putang ina, pumasok yung ano kanina, no?
Ha?
Yung motor.
Oo, grabe. Nag-slide ata yun eh, no?
Oo nga eh.
Naka R fifteen rin, no?
One, two, three. Yun, no? Lalapit. Ikaw yung tuloy yung chicks. <laughs> Di po, gagit.
So, kakatapos lang natin mag-pictorial dito at maghanap tayo ng bayan. Ayun, celebrate natin rin yung birthday ni Drew, yung kasama kaangkas natin. Hanap tayo ng magandang spot na pwedeng kainan at i-celebrate yung birthday ni Drew.
Wala kayong kape? Okay na lang.
Copy na lang? Pwede.
Meron po kaming alcohol.
So, nasa ano tayo, no? Cloud Brew. Ayos dito, ano? Pwede kang magluto. <laughs> Pwede po magluto dito?
Ano po? fifty pesos po per minute.
Oh, per fifty pesos na per minute. <laughs> Ah, showroom. Iba-ibang board games na pwede kayong mag-enjoy at maglaro. Jenga, ano, wheel, chessboard, bilyaran, Uno, Monopoly. Yan, iba-ibang laruan nila or board games dito. dito. Ayos pala yun, no? May mga board games sila.
Lovers, oh. Food porn?
Yun, oh. Yun, oh. What's up, MOTOYUGE here? Yun, oh.
You know?
You know.
You know?
You know.
One, two, three. O, yung nagkatawanan, masaya. Bastos ka, bastos ka.
Go.
Happy birthday to you.
Dun, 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 dun.
Happy birthday, birthday, happy birthday, birthday.
Parang budol ah.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
<laughs>
Dan, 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 dan.
Oh yeah.
Yeah, yeah.
Blow the, blow job the canyon.
More rides. Grabe.
Ay, blow pala.
Yo.
Yun, oh.
Yun na.
Grabe, amoy ano.
Yun, no?
Amoy ano, pang, panglapi.
Panglapid na yan ah. <laughs> Amoy lapid.
Yun, oh.
Creamer.
Live.
Sugar.
Creamer, akala ko amoy ano, creamer, cremate. <laughs>
Amoy cremate.
Guys, visit natin to guys. Super the best dito.
Saan to?
The best sila mag uh, entertain ng customer.
Yun. Saan to? Saan to?
Sa ano to? Cloud Brew. Dito sa may Daang Hari.
Daang Hari, Daang Hari.
Sa Daang Hari lang, yan.
Daang Hari. Visit guys.
Lapit na sa Vermosa.
Visit yun.
The best talaga yung barley.
Barley.
Uh, or, ay hindi, ano yon?
<laughs> Barley. Bar Barbie?
Matcha, matcha.
Kala ko Barbie.
<laughs> Barley, matcha.
<laughs> Ayun o. What's up?
Pero sarap, promise.
Mancha, mancha.
Saan kayo ah?
Mancha, mancha. Yan, sa Daang Hari lang, banda, no? Sa Vermosa.
Daang Hari.
Oh, pwede, no? So, ayun, kakatapos lang natin uh, magkape dito sa Cloud Brew. Yun, at pauwi na tayo. Yan sila Sid, oh. Yan yung naka-C B R. Malapit lang yung bahay niya dito. Mga ilang mit ilang meters lang ang layo. At tayo ay dediretso pa tayo ng Taguig. Medyo malayo-layo pa ang babiyahin natin. Pero napaka-solid ng night rides sa gabi natin. <laughs> Yeah, dit, uh, kakanan na sila Jed. Tapos tayo, dediretso na tayo na Taguig. Napaka-solid at napakarami rin palang mga bumabiyahe or tumatambay doon ng mga moto, motor at ng mga kotse. At solid rin yung nakiinan natin or nakapihan natin na Cloud Brew. Dahil na rin sa accommodating yung mga stops and also yung pagkain at kape, napaka-solid at napakasarap. So, if pupunta kayo doon, sa malapit lang siya sa Daang Hari at sa Vermosa. At mag-enjoy kayo doon kasi napaka-relax at maraming mga games once na pumunta kayo doon kasi hindi kayo maboboard dahil na rin sa maraming mga board games at mga laro na pwede nyong pagkabisihan ng mga tropa nyo at mga kapamilya nyo kung pupunta kayo doon.